So, ayan guys, husgahan na natin. Ay, ayan na, natapon na <laughs> ating sabaw. Ito, sarap. Yummy, yummy. Ito guys, oh. Mmm, ang sarap. Ayan. Mm. Mm. Mm, sarap. At syempre, may kanin. Mm. Mm. Kasamang gulay. Mm. Ang sarap. Mm, sarap guys. The best. Hello guys! Good morning mga Lods, mga Beshi. Ayan, for today's video, magluluto po tayo ngayon ng ating lunch. Ayan, ito po yung aking lulutuin ngayon, pusit. Ayan, gigisahin po natin yan. At ito naman po ay hiniwa-hiwa ko na yung aking kamatis, bawang, sibuyas, at isang sili. Yung sili po ay pagkalaki-laki. At syempre, lalagyan po natin ng pechay kasi mas masarap po yung merong gulay. Ayan. So tara guys, maggisa-gisa tayo. Samahan niyo po ako magluto. So ayan guys, magigisa-gisa na tayo. Binuksan na natin ang kalan. Ayan, ayan, ayan. Mahina lang yung apoy. Ayan. So maglalagay tayo ng oil. Yung gamit ko po ay coconut oil. Ayan. Dito sa mga nirepack ko sa aking small sari-sari store. <laughs> Nagulat. Nagulat ang lola nyo. Ayan. <laughs> Biglang hinaan natin ang apoy kasi umuusok. Ayan. Usok-usok na guys. Magigisa tayo. Lakas ng usok. Ayan po. Mahirap mag-vlog ng ano guys. Ng nag-iisa ang... So ayan guys. Nagsuti, ayan natapon. Nagsuti-suti na tayo ng, ng bawang. Ayan. Bawang. Kain natin yung bawang. Ayan. Pag medyo na brown brown na yan, sama-sama na lang. Irambol na natin. Ayan, magrambula na sila dyan. Ayan. Ilagay na po natin yung sibuyas, onions. Ayan. Um, bahala na sila dyan magyakapan. Ayan. Magyakapan na sila ang onion at onion at bawang. Ayan. Mm.
Ang hirap mag maghalo ng kaliwa. <laughs> Ayan, palakasan natin ng konti yung apoy. Ayan. Isunod naman po natin yung kamatis. Ayan, sunod naman natin ang kamatis guys. Kamatis, gisa-gisa rin pag may time. Ayan. O, diba? Ayan, gisa-gisa rin. At isunod na lang na, din natin yung nag-iisang pirasong sili para bumango, pampabango nating niluto. Pero malaki yan guys, yung sili na yan, malaki. Hindi ko siya, hindi ko siya hiniwa kasi baka maanghang, ayaw ng mga anak ko ng maanghang. So, diba? Ayan. Mm, yummy, ang bango. Mm, bango, bango. At syempre, isunod na natin ang uh, pusit. Ayan, ito na guys. Oh. Mm. O, diba? Ayan. Yan po ay bago ko lutuin, prepare ko na lahat. Hinugasan ko na po lahat yan. Ayan. Mm, nilinisan na natin. Ayan. At syempre, ayan, halo-halo din, halo-halo. Ayan, ang bango. Ang bango, nakakagutom. Ayan guys, pagkatapos guys, lagyan natin ng toyo. Ayan, ayon sa inyong panlasa lang guys ha. Ayan. Lagyan na rin natin ng toyo. Lagyan natin ng magic magic. Ayan. Yung natira, yung natirang magic, uubusin lang natin. Ayan. Hindi ako masyado marami maglagay ng ganyan. Eto, at lagyan din natin ng durog na paminta. Ayan, ang bango guys. Hmm, ang bango. Ang bango talaga. Hmm, di ba? Ayan, ang bango na niya guys. Ang bango, ang bango. Ang bango na niya. At lalagyan din natin ng laurel. Kuha tayong laurel guys. Ayan, lalagyan natin ng laurel para mabango. Ayan. O, diba? O. Lagyan natin siya ng laurel. At pwede rin, pwede na rin po natin isunod yung gulay, yung pechay. Yung pechay po, hindi ko na siya hiniwa-hiwa. Buo ko lang nilagay. Ayan. Ayan. Hindi ko na po nihiwa-hiwa yung pechay kasi mas gusto ko po, mas bet ko yung buo lang. Ayan. Haluin natin guys. Ayan. And then, pagka luto na yung gulay, takpan muna natin guys. Takpan muna natin siya. Ayan. At balikan natin mamaya. Balikan po natin later. Takpan ko muna.
So, ayan guys, ito na po, tantararan. Ayan, umuusok-usok, hinaan natin kasi umuusok. Ayan. So, lalagyan po natin guys ng oyster sauce. Ayan. Di po to sponsor. Oyster, oyster sauce, baka naman. Ayan, nagkabulol-bulol na ang lola niya. <laughs> Hmm, bango. Ayan. Hindi ko po yan nilagyan ng water guys. Yung katas lang ng gulay niya, mata siya. Ayan na yung pinakasabaw niya. At saka yung katas ng pusit mismo guys. Ayan. O, diba? Mm. Ayan. Luto na po yan. Mm. Sarap. Luto na yan guys. Ayan. Mm. Tikman nga natin. Mm, sarap. Yummy. Mm, ayan guys, oh. Mm, diba? Mm. Kumukulo-kulo ang ating usok-usok pa. So, ayan. Tara, husgahan na po natin guys. Ayan. Siyempre, hindi maalis ang rice. Tara po, let's eat. Guys, ito yung finished product natin. Ayan, ayan, ayan. Sarap. Tara, husgahan na po natin. Kain na tayo. Siyempre, may kasamang rice. Ayan, oh. So, let's eat. Let's eat, everyone. Let's eat, everybody. Ayan. Kain na po. Mmm. Sarap. Ay, pagkain ng inyong mga lasa eh. Mmm. Masisira ang diet. Ang ulam nyo. Mmm, kasarap. Mmm.